Hello everyone and welcome back to our channel, Tinago Native Chicken. So for today's video ay pag-uusapan naman natin ang patungkol sa Upgraded Native Chicken. Bakit nga ba magandang alagaan ang Upgraded Native Chicken? Lalong-lalo na kung pangbenta. Malaki nga ba ang kita dito sa Upgraded Native Chicken compared sa pure native chicken? Yan po ay tatalakayin natin, but before that ay aalamin muna natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Upgraded Native Chicken. Ito kasi ang kadalasang tanong ng ilan, lalong-lalo na sa mga kakasimula pa lang sa pagmamanukan. So, ang Upgraded Native Chicken ay ang pagko-crossbreed ng isang heritage chicken at native chicken. Halimbawa, meron kang B P R na lalaki. Ay, pwede mo itong i-pair sa native chicken na inahin. So, ang magiging sisiw o resulta, ayun na yung tinatawag na Upgraded Native Chicken. Ang advantage ng Upgraded Native Chicken, pagdating sa timbang, ay mas mabigat talaga siya unlike sa pure native. Yung one kilo na timbang ay kayang ma-reach ng Upgraded Native Chicken sa loob lang ng three months. Samantalang ang pure native ay aabutin pa ng four to five months bago sila umabot ng one kilo or, or more na timbang. Ito po ay based po sa aming experience. Kaya naisipan po namin na magdagdag na lang ng Upgraded Native Chicken at ito yung mga pangbenta namin ngayon. At yung ide-, ideal age ng manok na pangbenta namin ay nasa edad four to five months old talaga. So ang kadalasang timbang pagbabaeng manok ay nasa one point four to one point eight at paglalaki naman ay minsan umaabot pa ng two kilos. So yun po yung kagandahan sa Upgraded Native Chicken. Mas angat talaga ang timbang nila compared sa pure native.
Pagdating naman sa meat quality ay hindi naman nalalayo yung lasa niya sa pure native. Para sa amin ay mas masarap pa rin talaga ang karne ng pure native. Sabi nga nila, wala pa rin daw tatalo sa sarap ng lasa ng pure native kung karne lang ng manok ang pag-uusapan. About naman sa pagkain or patuka ay wala naman problema kasi ang upgraded native ay hindi naman mapili sa pagkain, tulad pa rin sa pure native. At kung magtatanong kayo kung naglilimlim ba ang upgraded native chicken, ang sagot po ay yes. Naglilimlim po ang upgraded native chicken at yung kulay naman ng itlog nila or yung shell ng itlog nila ay medyo darker na di tulad ng sa pure native na yung itlog ay maputi ang shell. Guys, payo ko lang sa inyo, bago po kayo mag-upgrade ng manok ay dapat piliin yung mabuti kung ano ang klase ng manok or breed ng manok ang ipang-upgrade nyo. Kasi maraming breed ng manok na malalaki at mabibigat ang uri. So kawawa naman ang inahin mo pag sobrang laki at bigat ang papatong sa kanya. So may tendency na magkakasugat pa ang likod niya at mahihirapan pa siyang makakilos. At yun po ang dahilan ng pagkakastress niyan at magreresulta pa ng infertility sa mga itlog niya. So dapat ang piliin ay yung uri ng manok na ang laki ay nababagay pa rin sa native na inahin sa na kanyang palalahian. Ang sa amin, ang pinang-upgrade namin ay ang B P R at Rare. Noong una ay Hubbard ang pinang-upgrade namin. At sobrang kawawa talaga yung aming inahin dahil nagkakasugat-sugat ang likod at hindi na rin makatayo. So, ang nangyayari ay sobrang na-stress siya at nawala ng ganang kumain hanggang sa namayat na ng husto. So, yun yung isang malaking kamalian na hindi namin naisip nung simula pa lang ng pag-upgrade namin. So, hindi namin sinaalang-alang yung uri or yung breed ng manok na pinang, pinang-upgrade namin, kaya ganun yung nangyayari. So, yun yung nagsisilbing aral kung ano talaga ang advantage at disadvantage sa pag-upgrade ng manok at kung ano talaga ang mga dapat iwasan pag nag-upgrade ka ng manok.
So ayun guys, sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo ay please huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Thank you for watching!